Ito yung sinasabing huli pero di kulong. Ha? Ah, siguro nireport to ng kapitbahay. Mostly naman pag mga ganyan nagbibideo, okay, report yan eh. Ha? Lalo na kung mga liblib na lugar, ha? Mga apartel, yan. Mostly sa apartel, mga apartment type na bahay, report yan ng mga kapitbahay eh. Ha? Kahit sabihin nagro-ronda dito yung mga pulis, may mga nagre-report pa rin mga kapitbahay. Ayaw nila na maingay dito. Papansin nyo, hindi uso yung mga malalakas na radyo sa paligid. Ha? Sa mga mall nyo lang maririnig to. Minsan wala pa nga eh. Diba? Ah, pag may birthday sila, lumalabas lang, pupunta lang ang restaurant. May mga tinatawag na noraebang po dito. Doon lang po kayo, doon lang po yung mostly mga Korean or kami, ah, ah, nag-sising along, nagbibideo okay. Ah, mahal po ang bayad dito, depende sa ah, lugar. Ah, ah, nung nakaraan, ang huli kong pasok ng noraebang, ah, parang two thousand fourteen pa. Tagal na. hundred ship maro ng binayaran namin. Ewan ko kung nakailang oras kami. Tapos nung may pumasok na babae, umalis na po ako. Ah, ayoko po may mga hindi ko kakilalang tao na pumapasok doon sa loob ng uh, noraebang. Ah, kaya sa mga kababayan ko po na nandito sa South Korea, observe quietness dito sa South Korea. Kahit na yung kwentuhan na nga lang sa subway, ah, ayaw nila, sinisita yan ng mga Koreano, oy, shikuro. Ah, paano pa kaya yung magbibideo okay kayo sa loob ng bahay ninyo na may malapit kayong kapitbahay? Yun ngang kakilala ko, ah, nasa farm na sila, ah, inireport pa sa pulis. Samantalang iilan lang bahay, alam nila kung sino nag-report. Ah, or pwedeng nadaanan sila ng pulis. Ah, ayaw nun, confiscated yung video okay nila. Itong mga to, pag kinuha ang A R C, may record yan. Ah, check ng record nyo kung, kung matindi ang kaso, ikakaso sa inyo. Pwedeng hindi kayo makabalik, ha. Ah, kuha kayo ng police ah, report or police clearance bago umuwi. Asikasuhin muna ito pag ganyang sitwasyon ang nangyari sa inyo. Ah, mamaya, nandito na kayo sa Incheon Airport, Busan Airport, ah, sa mga international airport dito sa South Korea, na-hold kayo sa immigration dahil sa police, police record ninyo. Ah.
Kaya ingat po. Maraming Koreano ang ayaw ng maingay. Yung busina nga lang eh, galit na galit sila. Hmm. Yung pa kayang video okay. Ano nakarami, nagsumbong sa akin, ah, hindi ko na lang babanggitin. Gusto niya i-report yung apat na seasonal <laughs> farm worker. Sabi ko, wag naman, may pamilya yan. Mga T N T, sir. Ang iingay nila, ah, video okay ng video okay, nasa ibabaw namin, ay yayabang pa. Ay, pag napurnada yung kababayan na, yung gusto mag-i-report sa inyo, ah, mag-report sa inyo, ay siba kayo dyan, uwi kayo niyan, T N T na kayo, ang iingay nyo pa sa bahay nyo, nagbibideo okay pa kayo paglasing. Hindi po ito Pilipinas na uh, alas diyes curfew na ng video okay, pwede nang itigil. Ha? Birthday ko naman, minsan lang to. Ay, hindi po ganun to. Hindi po ganun dito sa South Korea. Ha? Hindi porket birthday mo ay mag-iingay na kayo. Hindi po pwede yun. Ha? Uh, ingat po sa lahat. May designated place po ang South Korea para sa mga nagbibideo okay. Ha? Kung magbibideo okay kayo sa bahay nyo, kayo lang makarinig. Huwag nyo na ipalabas sa bintana at pinto ninyo. Ingat po sa lahat. God bless.